Mahirap maging flight attendant, lalo na kapag ganito ang inyong mga customer at hindi kayo pwedeng mag-react ng basta-basta. Noong isang buwan, sa isang Thai AirAsia flight mula Bangkok, Thailand papuntang Nanjing, China, isang Chinese na mag-boyfriend ang umatake sa isang flight attendant at sinabing pasasabugin nila ang eroplano. Namalayan ng flight crew na magiging problema ang mag-boyfriend nang sumakay sila sa eroplano at agad na nag-request na magpalit ng upuan. Buti na lang at may dalawang pasahero ang pumayag na makipagpalit ng pwesto sa kanila. Pagdating ng oras ng pagkain, hiniling ng babae na lutuin ng flight attendant ang instant noodles na binaon niya dahil ayaw niya magbayad ng 100 baht o $3 para sa in-flight meal. Pagbalik ng flight attendant, dala ang noodles sa kumukulong tubig, tinapon ito ng babae sa mukha ng flight attendant at nagsisigaw ang lalaki na pasasabugin niya ang eroplano. Napilitang bumalik ang flight sa Bangkok kung saan naghihintay ang mga pulis para sa baliw na mag-boyfriend. Hinimatay pa daw ang babae na napilitang kargahin ng Thai police papunta sa interrogation room. Sa interview, sinabi ng babae na siya ay may depression kaya niya inatake ang flight attendant. Walang palusot na binigay ang lalaki pero paulit-ulit na pinaalala sa pulis na hindi siya marunong mag-Thai. Umaasa ang mga netizens na mailagay sila sa no-fly list, samantalang may ibang umaasa na huwag na silang pabalikin sa China dahil ikinahihiya sila ng sarili nilang bansa.